Hello guys. Gawa muna tayo ng kape guys bago tayo mag mag-umpisa. Gagawa ako ng ah, jam. Yung grapes. Uh, ang gagawin ko, yung una kong pitas na sa freezer, yun ang aking ano, lulutuin. Kasi yung mga kinuha ko na, uh, nasayang siya. Gumawa ako tapos pumalpak. Uh, mga four quarts din siya. Kopiko tayo guys. Ayan. Kopiko tayo. At tinapon ko rin kaya nasayang yung ibang grapes ko. So at least alam ko na kung paano. Uh, may nakita akong uh, easy sa paggawa guys. Ang kailangan ko lang ay apat na cups na grapes, uh, isang tablespoon na lemon, saka isang cups na sugar. Pwede ko siyang i-adjust ang sugar, pero dahil ito nga ang pinakauna kong ano, nakuha grapes, uh, medyo maasim siya, kaya i-keep ko na lang siya sa isang sugar, isang cup guys. Kape muna tayo. At syempre, kasama ko si Charlie. Ah, uh, six fourteen ngayon ng umaga. Ayan, tulog pa yung mga alipores ko guys. Kaya maganda ganitong gumawa dahil walang uh, maingay at istorbo. Sandali guys. Ito pala yung una kong harvest guys, na sabi ko maasim. Uh, nilagay ko na siya sa freezer. Pinakauna ko tong harvest. Uh, meron pa ako ditong dalawa kasi nagsishake ako kaya lang uh, abang ko ba bakit hindi na ako na gumagawa ng shake. Saka ito pa, linisan ko lang siya guys kasi ayan, may mga tangkay pa yung iba. Kagigising ko lang by the way. Uh, alisin, linisin ko lang ito kaya um, mag-post ulit tayo. Okay.
So, ito lang ang kailangan guys. Mag thank you pa pala ako doon sa channel na yon dahil napaka-easy talaga yung ginawa niya. Wala na itong pectin gel. So, isang cup na grapes, isang cup na sugar. Next time, uh, bawasan ko tong sugar. Kaya lang ito kasi ito yung maasim. Uh, hindi naman kasiman, medyo maasim lang tayo siya. Tapos yan guys, dahan-dahan lang ako dahil yung lemon na ito, buo tong lemon, ini-squeeze ko lang. So, tatlo lang yan siya at wala siyang tubig guys. Hindi nilalagyan ng tubig, pakuluan ko lang siya. So, ilagay ko na ang aking, ayan, ilagay ko na siya. Ah, medyo ice pa siya guys. Ah, may tangkay pang kunti. Maliliit lang naman na tangkay. Alisin ko lang yan, pero once na ismash ko na ito, ayun, pati kasama na yan siya. So, wala siyang tubig guys. Ang dali-dali lang niyang gawin. Gagawin. Charlie, pag ako'y na-trip, lagot ka. Saka isang sugar. Sa ngayon, isa na lang muna, baka next time. Pero yan ang nagdala ng caramelize guys eh. Kaya siya, uh, ano, uh, lumapot. So, yan siya guys. Pakuluan ko lang siya ha. Walang tubig siya. Tapos, ismash ko na yan siya guys. Once, good morning, once na kukulo siya. So, tapos ito guys, pang smash, pang smash ko. Potato smasher ito. Sa ano, sa yung sinunod ko ay uh, ginamitan niya ng blender, hand blender. Ah, uh, sa sunod na yan, ito, i-manual ko na lang muna siya. Kaya natin guys na kumulo. Mga thirty minutes ito na maya-maya i-smash ko siya hanggang sa magkaroon na talaga siya ng kulay yung juice niya.
Yan, smash lang ng smash. Ayaw ng asawa ko yung jelly. Yung parang jello lang siya, gusto niya may laman-laman. Kaya okay lang ito. Ay medium, medium ko yan siya guys. Ilipat ko siya guys at parang hindi, hindi to ma-adjust na dito. Asira na yata yan. Dito natin gagawin. So ayun na, malapit na siya. Ayan, nag-caramelize na siya. Ayun. At tingnan niyo yung ano ko guys. Napatayo ko na siya. Ayun. Tumayo na si bulaklak ko. Ayan siya guys. Ayan. Kasi tinalian, oh, inakyat ko talaga siya guys. Tinalian ko siya ng sip, zip tie ba yan? Ayan. Ayan, nilagyan ko pa siya ng kahoy. Ayan. Ayan, talagang inakyat ko siya guys. May isang sanga lang ako, isang sanga or dalawa na pinutol ko na lang. Pero ayan siya guys, ang ganda ng bulaklak niya. Season lang kasi rin ito eh. Mga ganitong months lang rin ito siya mamulaklak. At marami din dyan, may, may puti yun sa mga kapitbahay. Kasi pag naupo kami dito sa sala, ayan, manood kami ng T V. Ayan, nakikita namin yung bulaklak. Minsan, nandyan din yung uh, buwan. Uh, minsan, um, eroplano. Makikita namin, siyempre malayo yung eroplano. Kasi dinadaanan din ito ang lugar namin eh. Uh, nakikita namin dyan dumadaan yung eroplano. So, balikan natin yung aking niluto. Ito yung mga alipores ko guys. Nagre-ready for school. At ayan din yung Charlie. Oh, tingnan nyo guys, nag-caramelize na siya. Ayan siya guys. Medyo iniwanan ko muna siya hanggang sa lumapot ng lumapot bago natin ilagay sa garapon. Ayan. Lapit na guys. Ayan siya. Ayan. Antay-antayin ko lang konti para talagang malapot na siya. Ayan.
Ayan. Kunti pa guys. Binabad ko pala sa mainit na tubig tong aking jar kasi para daw mas tumagal yung buhay ng aking jam. At wala akong panel guys, kaya medyo magkalat ako. Ayan na siya. Ayan na yung kinalabasan guys, oh. So, may jam na ako, di ba? Yung isa kong gawa hindi pa nauubos. Uh, tapos, yung nasa freezer ko, um, kung maubos na ito, gagawa uli ako. So, wala akong panel, kaya magkalat ako dito. Ayan guys, may jelly na ako. Siguro masyadong ma... Tingnan natin ang kalabasan nito. Ayan, mainit ang jar guys. At ilagay na natin sa fridge. Ayan. At ito yung pangalawa kong gawa. Nagamit na nga namin. Ayan, ang pangalawa naming gawa. Yan siya guys. Sa dito na lang ako magtapos. So, may nagawa na ako. Unahin muna namin ito paggamit. At ito yung pangalawa ko. So, ilagay ko na sa ref.